Shout out mga kalakwatsero. So, araw ng uh, Sunday. Happy Fiesta Dumangas, Iloilo. So ayan po mga kalakwatsero, dito tayo sa Seawall. So ayan po, napakarami. Ayan po, unti-unti. Uh, maya-maya po mag-umpisa na po yung kanilang uh, program. Ayan po, may uh, artista na parating, si Idol uh, Jake Cuenca. So ayan po yung ating uh, Lakwatserong B. Pares. So ayan po mga kalakwatsero, mag-ikot-ikot, ikot-ikot tayo. Ayan, punuan na. Maya-maya. May firework display. Ang kagandahan dito mga kalakwatsero sa Seawall Dumangas ay napaka-fresh ng hangin. Nasa tabi tayo ng dagat. Nasa Esplanade po. Ayan na, uh, maraming salamat kay uh, napaka ayan po, shoutout sa ating uh, Pangulo, ah, Pangulo, <laughs> ah, Mayor B P Biron, ayan po, Congressman Sir Ferginel Biron ng fourth District of Iloilo, and uh, Mayor B G Biron ng Barotac Nuevo, shout out sa inyo mga sir. Ayan, uh, mga napaka-supportive na punong tagapamahala ng bayan.
So ayan na dito mga kalakotsero, medyo uh, siksikan na yung tao dito banda uh, kasi po may mga Zumba competition. So ayan, uh, <clears throat> twenty-nine barangay of Dumangas, ayan po, uh, Zumba competition. So ayan po mga kalakotsero, uh, update natin kayo mamaya. Ayan po, uh, mag uh, part two tayo kasi po uh, wala na tayong edit-edit, direct na to mga kalakotsero. So see you on part two.